Ang ginawa ko ngayon mga kasari is ano na lang, nag, um, minsan lang ako, uh, palagi akong nag-order sa grocery, pero ano lang, konti lang, five hundred, one thousand, two thousand, ganun lang. Kaya kahit papaano, meron pa rin siyang laman ng tindahan ko, lalo na, lalong-lalo na yung mga fast moving, gaya, gaya nito ngayon sa ibaba, yung mga chichirya na yan. Hindi ako nagpawawala ng mga chichirya, tapos yung mga kape, gatas, juice, minsan yung mga, ano, mga panglaba, yung mga fabric conditioners, ganun lang. So, yan ang mga ginawa ko mga kakasari. Sa hirap na. <laughs> Tapos nagkasakit. Okay lang sana kung wala, wala, hindi ako nagkasakit kahit matumal siya kasi dire-diretso ba yung ano natin, yung transaction, yung pag, ano, yung diretso yung transaction natin sa, halimbawa sa grocery, bibili tayo, tapos bebenta natin, kung magkano yung kita natin, ipa-rolling-rolling lang siya, bibili, ah, bibili na naman. Eh, ang nangyari kasi sa amin, um, pag meron akong schedule na pupunta ako sa ospital, ayun, sarado kami. Kaya hindi siya mapa-, mapaparoling talaga, hindi siya, yung hindi smooth yung transaction, hindi mo matuloy-tuloy yung pagtitinda mo kasi meron ka pa ngang sakit, pupunta ka pa sa ospital, magpa-laboratory ka pa, tapos pagkatapos ng laboratory, lahat ng laboratory, ang dami-dami ko pong ipapalaboratory. Yun, dapat kumpletuhin ko lahat yun, tapos ibigay ko sa doktor ko, babasahin niya yun, saka ako schedule kung kailan ako maoperahan. Ang nangyari ngayon, palaging cancel dahil sa kapatid ko may duty siya. Pag hindi niya day off, hindi niya ako mahahatid, hindi na ako, hindi niya ako mabubuhat. Kaya, ayun, cancel na naman. So, kung ano lang yung, kano lang yung benta namin, yun, yun lang talaga ang pinaparoling namin. Ang malaki talaga na kailangan na, talaga namin na punduhan is yung mga alak, soft drinks, yung sigarilyo. Okay lang itong mga sari-sari na ito. Kasi nga, meron tayong grocery. Si grocery yung savior natin. Kasi kahit five hundred pesos, oh, okay si grocery. Libre pa yung shipping. Oh, mag-deliver siya. So, hindi problema itong mga sari-sari. Ang problema talaga yung mga malalaki na puhunan. Tapos, andyan pa yung bigas. O nga pala, ang bigas pala, ang laki talaga ng puhunan yan. Bigas, itlog, at saka mantika. Yan.
I repeat, ang pinakamalaki talaga na kailangan ng puhunan sa tindahan ko is yung alak, soft drinks, sigarilyo, bigas, itlog, at mantika. Ayan, itong mga sari-sari na ito na items, pwede ko lang yan may parang konti-konti, kahit five hundred lang yung minimum, okay na siya. Ito talaga yung mga malalaking kailangan talaga ng puhunan. At meron pa pala yung mga gamot din na kailangan din ng malaking puhunan yan. Mga gamot, sus, naku, my gosh. So, sana pray po ninyo ako na gagaling na ako sa aking sakit, mabalik na ako sa normal, para mabalik na din sa normal yung ano namin, tindahan namin. Okay mga kasari, yan lang aking update sa tinatagal-tagal <laughs> talaga na hindi ako <laughs> nag-upload, hindi ako uh, nagpakita sa inyo. Maraming maraming salamat pa rin sa lahat ng nagsuporta sa akin. Huwag kayong mag-alala kasi ako ay always ako nag-support sa mga kapwa-kasari natin na mga vloggers, kahit nga hindi vloggers, kahit nga sa mga kapitbahay ko ng mga kasari natin, support pa rin ako. Diba? Ganun lang. Okay, love, love, love. Peace lang tayo. Bye-bye sa inyo.